Get.
Man.
Dara, naka.
Hello! Ito na naman, my mini vlog. For today's video, maliligo yung aso namin.
Site, site, site. Site.
Tagalog tayo!
Site.
So ayun, nag-ready ako ng tubig at sabon at pamatay sa kanyang kuto. Ang pangalan nito ay Wash Out. Ngayon, umaga, umaga pa lang, ang init na. So ayun, naawa ko sa aso namin. Ang init ng panahon, kaya liliguan ko siya. Takot ito sa tubig. Ang mga aso talaga takot sa tubig, takot sa pabuto, takot sa dalugdog. Ayun, umpisahan na ang pagligo ni Punggit.
Wala niya play.
Sige, play.
Yun po ang pangalan niya.
Dali pa kay bukat kaayo jud ka.
Ila-ila sabi.
Sige, buda buda lang dito.
Nganong Punggit man iyang pangalan kay nakita ramang gud ni siya sa gate noong maliit pa siya.
Buda lang dito. Dali. Ang sakto dito mo. Okay. Yati kayo ako.
Kaya Punggit ang pangalan niya.
Magbukat mo jud siya matabangay ko mo tarong.
Napulot lang siya sa ako ang ugangan.
Sabay ko mo tarong kay bukat kayo.
Kasi po, mahilig man to siya sa aso. Ang daming aso sa kanilang bahay. Ako mahilig din naman, pero takot akong pagkagatin ng aso, kaya mag-ingat din tayo. Kung mag-aalaga tayo ng aso, make sure na pakakainin at liguan para hindi sila palaging galit. Kaya si Punggit, ang bait niya, hindi masyadong nagagalit sa ibang aso. At ang pusa, friendly po siya, ganun yung mga aso na inalagaan talaga sa bahay. Ang bait talaga ni Punggit kasi kapag may aso na dumaan dito sa aming, sa aming bahay, sa may bel, kanang bakuran namin, hindi siya mag aw aw aw, hindi.
Oh, luoy kaayo. Intawon, luoy kaayo, wala siya kaligo-ligo.
Hayaan niya lang, hayaan niya lang. At kahit pusa, kahit ay yung pusa ay magpupunta na sa lamisa
Hindi kay yung mga way kay
lang talaga niya. Ganun po siya, ang bait ni Punggit. Kaya love na love namin siya. Ikadalawa ko talaga siyang sinabunan. Pagkatapos niyang sabon, yun, binuhusan ko siya ng tubig na at may towel din siya. Pupunasan at pagkatapos punasan, basain ulit yung may halong tubig na may tambal pangpatay sa kanyang kuto. Ang tawag doon, wash out. Di ba baliktad? <laughs> Basta ganun lang ang pagligo ko kay Punggit.
Magkisi-kisi ra man gud na siya, o diba?
Tara, lakaw.
Manglagpot ang kuto sa imong nawong.
Bye-bye.
<laughs> Char lang, o tingnan niyo guys.
Hindi mo siya giliguan tapos human. Oh, ligi-ligi dun.
Bagong ligo pero anong ginawa niya? So takot siyang lumapit kasi baka liguan ko na naman. Ah, sa susunod na araw na Ponggit, ang bigat mo at ang lakas mo, napagod talaga ako.
Hi, Pongget. Yan ang di na makamodol, get. Adto kaligoon.
Kaya iinom muna ako ng melon juice, nagbi-blender ni siya. Guys, lami kaayo. Pabugnaw. Kay init kayo ang panahon.
Eh, imot na kayo ka eh, kay naligo naman ka.
So mag-amping ta guys, kay init kayo ato ang panahon.
Asa man ka daw?
Talagsara ang ulan.
<laughs>
And that's all, and I thank you.